What's up mga kaasang? Welcome back to my channel. At for today's video, nakabisita na naman tayo dito sa ating farm. So yun, magche-check ako dyan at magkukuha ako ng mga isda at tingnan natin kung ano nangyari sa mga pinaparami natin. Pero bago yun, eh, gusto ko muna pag-usapan natin yung na-topic natin no nakaraan, no? Dahil kung maalala nyo yung topic natin no nakaraan, eh, sinabi ko na kumikita nga ako dito since nung 7 years ago na nag-start ako dito, ay tuloy-tuloy na kumikita ako at nagbe-breed ako ng mga guppies. So yung mga bago ngayon, yung mga hindi na umabot sa akin dati, na-video ko na yun kung magkano talaga yung kinikita ko. At yun, nagtanong sila, no, kasi para ma-update na rin kayo ngayong 2024 kung applicable pa rin ba yung ginagawa natin before at kung ganun pa rin ba yung kitaan natin dito sa pagpa-farm natin ng guppies. So yun yung gusto ko sana pag-usapan natin ngayon. At ayun, bago tayo manguha dito at mag-ayos, actually hindi pa ako nag-ayos dyan, wala pa akong ginagalaw at sinubukan ko mag-video, eh madilim, hindi nyo rin makikita masyado. So mamaya na natin gawin yan. At ayun, pag-usapan muna natin kung magkano talaga ang kinita ko dito at kung magkano yung ginagastos ko dito monthly. So yung mga kaasang, no, sa ganitong kaliit na farm na meron ako ditong 20 tubs, 20, tapos dito mga 10, tapos may mga pan. Siguro mga 50 tubs ang meron ako dito. Kumikita ako dito, diretso na tayo sa kita, no? Kumikita na ako dito ng 15 to 20,000 a month. Malinis na malinis yon. Yung 15 to 20,000 a month na yon, ang ginagastos ko lang doon per month eh 1,000 o less than 1,000. So kung kukumputin mo, 14 to 15,000 ang kinikita ko dito, less na yung mga ginagastos ko dito. So ganun kalaki yung kitaan pag magbe-breed ka ng guppies. So yun, paano ko nasabing ganun kalaki ang kitaan, no? Makwento ko lang kayo, ito kasi dating 20 na to, wala yan. So ang meron lang ako dati, itong part na to, yung mga naipon ko dati, tsaka ito. Nung time na yun, kumikita ako ng mga 10 to 15. Ayan, ano na yan, real talk na yan guys, real talk na kitaan natin. Kumikita ako ng 10 to 15,000 doon sa mga funds ko dito. At nung nagdagdag kami, kasi nung naghanap nga ako ng magsusuporta sa akin na financially, eh gusto ko mag-expand. Naghanap ako ng kapartner, so nagdagdag siya nito. Ang dinagdag niya sa akin, eh nagbigay siya ng 20,000 pesos para dito sa additional naming lalagyan. Tapos nagdagdag din kami ng mga strains. So yung strains na yon tsaka itong lalagyan na to, yun yung 20,000 pesos worth. Pero itong tubs na to, walang 10,000 yan. Kasi yung 20 kasama na yung andon, yung isda, Yung mga panimulang pagkain namin, yun, naghati na kami doon. Tapos ang usapan namin doon, eh 50-50 kami sa hatian. So 50-50 kung magkano yung kitain ko, kunyari 10,000, 20,000, hati kami doon. Kung 20,000, tig 10,000 kami. Pero ang hatian kasi namin doon, pag may nabebenta ko, eh naghahati na kami. Kunyari kumita ako ngayon ng 10,000, ay kumita na ako ngayon ng, ngayong araw kumita ako ng 1 to 2,000, o kunyari 2,000. Hati na kami, papadala ko na sa kanya agad yung 1,000. So bahala na siya doon. <laughs> Tapos ano yon, walang katapusan yun guys, no? As long as meron kaming farm, eh hati kami ng hati. So ganun na naging usapan namin ni Matthew noon na kailangan ko lang na magpipinance, no? Hindi ko naman siya nire-required na tulungan ako mag-alaga at magparami dahil madali lang naman yun para sa akin. Pati ang pagbebenta, eh madali rin para sa akin. So kailangan ko lang talaga ng magpipinance para dumami yung lalagyan at dumami yung strains ko. Oh, so yung strains ko ay naging strains namin at yun nga, nagpartner na kami dito. So ayun, simula no, nung nagdagdag kami dito, ang approximately 15 to 20,000 na kinikita namin. Depende yon sa panahon. Kasi kagaya niyan, yung ano namin dito, yung naalala niyo yung p-dirt namin dito na iniwan ko dito na ibebenta ko na sana, mga worth ano yon, 5 to 10,000 yon na p-dirt. P-dirt lang yun, yun nandito lang. Na malalaki na sana, eh na wash out. So nakapag-save ako ng konti doon at binenta ko yung iba. So mga ilang libo pa rin naman na inabot ng mga ano, ng mga natira dito. At meron pa ako natira sa bahay na doon ko na nga pinaparami. So paano nangyari na gano'n na 15 to 20,000 ang kinikita ko? Sa umpisa guys, no, sa umpisa yun talaga yung mabigat. Kasi magpopondo kayo, kagaya nito kinukwento ko kanina, yung tub na yan, pati yung pump niyan, ano yan, more or less mga 10,000 na yung gastos dyan. Tapos pag nilagyan mo pa ng strain, 20,000 nga. Ngayon, yung 20,000 na yon, ano na yon, yun na yon. Yun na yung kailangan mong gastusin, no? Kung wala kang idea sa paggagapi, sa pagnenegosyo ng gapi, eh yun na yung ano, yung gastos mo diyan kasi ang kailangan mo na lang gawin eh paramihin sila ng paramihin, at yung mapaparami mo eh yun yung ibebenta mo at doon ka nakukuha ng para mabawi mo yung ano mo, yung ininvest. At yun, para kumita ka rin. So ayun, simple lang, no. Bumili ako diyan, o bumili kami ng 20,000 worth isda at lalagyan. Tapos yung isda at lalagyan na yun, makukuha namin yon siguro mga 6 months o baka wala pa 6 months, depende sa panahon kung di babagyo, kung walang mangyayari at dadami lang sila ng dadami. Mabilis na yung ano, mabilis na yung 6 months na ano na, return of investment na doon sa 20,000. So yung mga susunod na taon, eh kumikita ka na lang. So yun yung sinasabi ko nga kanina na 1,000 lang yung aming ginagastos at 15 to 20,000 yung aming kinikita sa kada buwan. So ano ba yung kailangan mong i-maintain dito?
So yun guys, no, sa ganitong klaseng negosyo, ang maintenance dito, eh, unang-una pagkain. Kasi kailangan natin pakainin yan para lumaki yan at para dumami. Siyempre kailangan mo ng pagkain. Tapos pangalawa, tubig kasi doon sila nakatira. So yung tubig dito, hindi naman ako nag-water change. Sa ganitong klaseng setup, hindi mo kailangan mag-water change palagi. So maswerte ka pa pag umulan, <laughs> yun yung water change ng kusa yan. So magastos lang siya sa tubig pag summer, kasi ang summer kailangan mong magdagdag kasi bumababa yung ano niya, yung tubig. Bumababa yung level ng tubig niya na pwede matuyo yan. Kaya kailangan mong magdagdag. So ayun, more or less gumagastos kami sa tubig dito tsaka kuryente 500. Tapos yung feeds, eh, isang kilo ng PO1 lang naman ang pinapakain namin. So 100 plus lang yon sa ano, sa Shopee pag nag-direct ka. Mura lang naman ang PO1. So ayun, more or less 1,000 lang ang nagastos namin. Tapos ayun, kuha na lang kami ng kuha. Kung meron kaming ma-harvest, kuha ko ngayon, worth 5,000, kuha ko ulit next week, worth 5,000 o worth 3,000, ganun. Tapos paghatian na lang namin yon. So ganun kadali lang mga kaasang, no? Hindi naman kailangan itong negosyo na to kasi hindi mo kailangan gumastos ng gumastos. Example ko na nga lang to, ito lagi ko sinasample yan. 10,000 yan, yung lalagyan na yan. Yun na yun, pag nabili mo kasi yan, aabot na yan ng ilang taon. So meron ako mga tabs dyan, tsaka itong mga to, 3 years na yan. Yun lalo, mga 6 years na yata <laughs> yung gamit ko. Ito yung mga tab na yan, 6 to 7 years. Yun pa yung mga una kong ano eh, tab na binili. So sa loob ng 7 years na yon, naipon ko na lang to. Pero yung ibang gamit ko dyan, eh ano na, 7 years na ito, 2 to 3 years old na yata yan, pati ito. 2 to 3, ito mga batya ko na yan, mga 5 years old na yan. Ginagamit ko pa rin. At ito, hindi ko na alam kung gaano katagal yung <laughs> tatagal niyan, di ba? Pero yun nga ang sinasabi ko, hindi nyo kailangan gumastos na gumastos. Kung makapagbuo kayo ng ganito, eh, may maintain nyo na lang yung tubig niya, tsaka yung feeds, tsaka yung laman yung isda. So, ang mangyayari naman dyan, pag namatayan kayo, kunyari, namatayan kayo lahat ng isda dyan, hindi natin naasahan, biglang na-wash out, meron ka pa rin lalagyan na in-invest. So, bibili ka lang ulit nung pwede mong i-breed. Mabilis lang naman kasi dumami ang guppy eh, kung lalo na kung alam mo yung ginagawa mo. I-breed ka lang, tapos pag dumami, lipat mo sa iba, tapos pag lumaki, lipat mo ulit, hanggang sa mapuno na lang ulit. At yun, balik na ulit yung ano mo, yung kita mo, no. So, ayun, kung maiintindihan yung sinasabi ko guys, no, hindi naman talaga malaki ang kitaan dito kung simpleng guppy ano ka lang, kung simpleng guppy breeder ka lang, no. Lumalaki ang kitaan dyan pag malaki yung investment mo. Ganun naman sa lahat ng ano ng negosyo. So kung mag-invest ka ng mas mamahaling guppies, mas malaki yung ano yun, mas mahal yun. Syempre, ang mabebenta mo yun, mas mahal. Mas malaki yung return of investment mo. Mabilis. Kasi nga, mahal yung pinondo mo eh. Ngayon kami, ito, kagaya niyan, 20,000 lang yan. Diba? O ito, 10,000 nga lang yan. Ilang buwan lang makukuha namin yan. Tapos, pwede kami kumita ng gano'n na 10,000 to 15,000. Siguro, mahina na yung 5,000 a month. Pag puno namin lahat yan. So, babalik at babalik yung ano nyo, yung pinondo nyo sa ganitong klaseng negosyo. So yung mga kasang, no, sa mga nagbabalak pa lang na mag-farm ng kahit anong isda pa yan, pero guppies kasi yung akin. So sa mga magbabalak ng ano, magsimula mag-farming ng guppies, ayun, wala kayong talo dyan guys, no, kasi matagal na, matagal na, 7 years na nga ako naggaganyan. Eh kahit kailan naman eh, hindi nawala yung bumibili sa akin. At alam mo yun, nung nagsimula ako, meron na rin ganyan eh, may mga nauna pa sa akin na hanggang ngayon eh ganun pa rin yung negosyo. So maganda talaga siya at stable talaga siyang negosyo kung mapag-aaralan mo lang mabuti. Ang maganda pa dito, no, pag naggagapi ka, pwede ka rin magtrabaho pa rin kasi marami ka pa rin oras. Hindi naman laging nandiyan ka na nakatutok ka dyan. Pwede nga ano, yung umaga pakainin mo, hapon pakainin mo, pag rest day mo, water change mo yan o kung ano man, di ba? Kung may mga dapat kang gawin dyan, silip-silipin mo. Ako nga, once a week lang ako dito, minsan nga 2 weeks pa. <laughs> Pinapaano ko lang kay Papa na, di ba, hindi naman masyado marunong si Papa mag-alaga ng isda. Sinasabi ko lang kung ano yung mga dapat niyang gawin. Tapos, ayun, nakaka-breed naman kami at dumadami naman. So, ayun mga kasang, no, sana may na ano kayo, no, natutunan kayo at sana nagigets niyo yung sinasabi ko, no, para doon sa mga magsisimula pa lang ngayon. Hindi ko naman sinasabi na huli na dahil medyo humina ngayon, no, pero meron at meron pa rin. So kung ikaw ay nagpaplano ka, eh tuloy mo lang at wala namang masyadong mawawala sa iyo kung ano, konting effort lang. Kung hindi ka naman magtagumpay, eh depende na lang kasi yung kung gaano kalaki yung ininvest mo. Tapos ayun, enjoy naman din sa pag-aalaga ng isda. So kung gusto mo, eh wag mo na ibenta, sa'yo na lang lahat ng isda, di ba? Eh okay pa rin naman kung ano nga, kung mahilig ka naman mag-alaga doon. So ayun, kung may mga katanungan pa kayo, comment lang kayo. Tapos ayun, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo sa channel ko, tsaka sa Facebook meron din ako, follow nyo na lang ako doon. So ayun, tapusin na muna natin ang video na to. At ayun, maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out.